Ladies, panoorin nyo ito at ito na yung mga signs na hinahanap ninyo. Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, mga signs na siya na ang tamang lalaki para sa'yo. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating alamin ang mga signs na yan na siya na ang lalaking para sa'yo. So, at number one, eto, yung gut feeling. Or eto na, yung pakiramdam mo na talagang siya na. Alam mo, kayong mga babae, magaling kayo sa ganito. Ito na yata yung isang natural na gift sa iyo. Kasi nararamdaman nyo yan eh. Malakas ang mga pakiramdam nyo sa mga ganyang bagay. So yung gut feeling na yan, yun talaga yung malakas na pakiramdam mo na ito na talaga ang lalaki na para sa akin. Yung feeling mo na yan, pagkatiwalaan mo yan. Hindi ko sinasabi na ito ay perfect, pero mataas ang chances na kapag nararamdaman mo yung feeling na yan, siya talaga ang para sa'yo. So ayan po ang number one. Number two, ito yung physical attraction. So ito na yung natural na spark na nararamdaman mo sa lalaki na yan. Ika nga, meron kayong natural na connection sa bawat isa. Okay? So mahalaga talaga yan. Kailangan talaga na attracted ka sa lalaki or else hindi mo yan papatulan kapag walang attraction, di ba? Diyan talaga nag-uumpisa ang love, yung pagmamahal. Nag-uumpisa muna yan sa attraction or else baka naaawa ka lang, okay? Of course, itong physical attraction, ito ay nag-upgrade into love, di ba? Lalong-lalo na kapag uh, lagi kayong nagkikita, lagi kayong nag-uusap. Doon at doon din patutungo yan, okay? So, kapag nararamdaman mo ito, mataas ang chances na siya ang para sa iyo. Number two. Number three, ito yung kindness. Mabait siya sa iyo. He treats you like a queen. He treats you like her princess. Wow, ganun talaga. Kapag nakita mo yan sa lalaki na ganyan ang turing niya sa'yo, wow, mahal na mahal ka niyan. Yung kabaitan niya kasi, lahat ng mga positive na traits niya, yun na ang lumalabas. Natural na yan sa isang mabait na tao, mabait na lalaki.
Ang kabaitan kasi very broad, broad na salita yan. Pero kapag natural na mabait ang isang lalaki, isang tao, sigurado nakasunod nun ay yung mga positibo na qualities niya. Okay? So lahat na nang nakikita mo sa lalaki na yan ay puro magaganda. Yung mga ginagawa niya sa'yo ay talaga namang gawain ng isang gentleman, gawain ng isang lalaki na tunay na nagmamahal. So, pag mabait siya sa'yo, meaning to say, talagang mahal ka niyan. And most probably, he is the right man for you. Okay? Number three. Number four. Ito, yung supportive. So, he supports you. Siya ang cheerleader mo. Siya ang lalaki na sinusuportahan ka niya sa mga goals mo. Talagang ipinupush ka niya para lumabas yung mga potentials mo, para magawa mo yung mga ninanais mo. So talagang literal na supportive siya kung ano man yung mga ninanais mong ma-achieve sa buhay. Wow! Napaka-sweet naman ng ganyan. Pero isa yan sa mga signs na talagang mahal na mahal ka ng lalaki at gusto niya na lumabas lahat ang potential mo bilang babae, bilang partner niya, future partner, di ba? So lahat ng support na pwede niyang ibigay sa iyo ay talagang nakikita mo sa kanya. Number four. Number five, eto yung he listens. Oh, so ibig sabihin nito, naiintindihan niya kung ano yung mga nararamdaman mo. Nakikinig siya. Inuunawan niya kung ano man yung mga pinagdadaanan mo. Yung mga sinasabi mo ay talagang iniintindi niya, nararamdaman niya, at alam niya kung ano yung mga pinanggagalingan mo. Okay? So talagang literal na inuunawa ka niya. Okay? Alam nyo kasi, madalas dyan nag-uumpisa yung pagtatalo. Kasi walang nakikinig. Di ba? Madalas nagsasalita yung isa, tapos yung isa naman ay nagsasalita rin. So nagsasalubong yan. Walang gustong makinig. Kumbaga, pataasan ng pride. Pinagpipilitan yung mga gusto. Ayaw makinig na literal. Di ba? Maraming ganyan. Ayaw makinig. Ipinagpipilitan kung ano yung alam, kung ano yung gusto. Pero ito, nakikinig siya. Kung hindi siya sasang-ayon, makikinig siya. Pero ipapaunawa rin niya yung side niya tungkol sa mga bagay-bagay. Okay? So, hindi siya nakikipag-argue. Kung meron dapat itatama, sasabihin niya sa mabuting paraan. Huwag mo nang palampasin ang lalaki na yan at talagang yan na yung para sa iyo. Number five.
Number six, ito yung accountability. Ito yung he takes responsibility sa kanyang mga actions. Kung siya man ay nakagawa ng mali or may mga maling desisyon siya, maling nagawa niya, inaako niya lahat yon. Inaamin niya at talagang humihingi siya ng paumanhin, ng apology sa kanyang nasaktan, sa kanyang minamahal. Ganon yon. Kapag nakita mo yan sa lalaki na yan, nako, napakaswerte mo. Alam mo yung ganyang katangian, napakahirap gawin yan at napakabihira ang ganyan. Sa panahon ngayon, nako, lahat magsisinungaling para lang mapagtakpan ang kanyang mga ginawang kalokohan, ang kanyang mga pagkakamali. Or babalik na rin niya ang sitwasyon at palalabasin na ikaw ang may kasalanan or ikaw ang dahilan kung bakit siya naging ganon. Pero yung accountability ng lalaki, kapag napansin mo yan, nako, sign yan na siya na ang lalaki na para sa iyo. Number six. Number seven, ito yung spends quality time with you. So ito, yung talagang ginagawa kanyang priority. Above anything else ay talagang ikaw yung kanyang number one priority. Kahit napaka-hectic ng schedule niyan, gumagawa siya ng paraan para magkaroon kayo ng oras, quality time para sa isa't isa. Sa panahon ngayon na sobrang busy, napakahirap gumalaw dahil sa sobrang uh, traffic, pero itong lalaki na ito, ginagawa ang lahat para lang sa kanyang babaeng napupusuan. Okay? Yung oras, hindi yan problema. Gumagawa talaga yan ng paraan. Kasi nga talagang you are his number one priority and everything else is just secondary. Okay? So ayan po, ang number seven. So ayan po ang iilan sa mga signs na siya na ang tamang lalaki para sa iyo. So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.